Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines hindi raw titigil doon sa kanilang mga hakbang dyan sa pagprotekta ng ating teritoryo. At may nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Laoag.
Hindi maaaring tumigil ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines sa pagprotekta sa mga karapatan at teritoryo ng Pilipinas. Ito ang naging pahayag ni Commodore J. Tristan Tarriela, ang tagapagsalita ng West Philippine Sea sa Philippine Coast Guard sa patuloy na aktibidad ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Anya, sa dagat ay hindi tulad ng kalsada na agad na maipepreno ng barko kung may mangyayaring hindi maganda, pero pwede kang makaiwas. Ngunit ang ginawa ng China ay hindi nila ito iniwasan, bagkus sinadya pa nila na banggain ang barko ng Philippine Coast Guard. Ito ay kasunod ng muling banggaan sa pagitan ng mga barko ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard. Dahil dito, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng mga pinakamahusay na Coast Guard sailors upang maunawaan ang tungkol sa maritime geography sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyan, mayroong tatlong Coast Guard vessels na nakatalaga, ang BRP Sandangan, BRP Cabra at BRP Teresa Magbanua, kung saan ito ay tinuturing na isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Sa usapin ng mga tauhan, ang bansa ay may 9 na okupado ng maritime features sa West Philippine Sea. Samantalang tatlo dito ang walang presensya ng Philippine Coast Guard, ang Kota, Ayungin at Rizal. Habang ang 6 ay inokupahan ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Tarriela, hindi niya masasabi kung sapat na ang bilang ng mga tauhan na nakadeploy para masabing ligtas sila sa anumang panganib. Inamin niya na kahit mahirap para sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines na magsagawa ng resupply mission, hindi sila titigil dahil umaasa sa kanila ang mga mangingisdang Pilipino. Iginiit ni Tarriela na hindi kailanman lumabag sa international law ang kanilang ginagawa kung saan sinusunod nila ang mga alituntunin ng United Nations Convention of the Law of the Sea. Anya, walang ginagawang masama ang Philippine Coast Guard, ibig sabihin, maaaring hindi maintindihan ng China Coast Guard ang international law. Sa kabila ng aktibidad ng Chinese Coast Guard, iginiit niya na mananatili lamang ang presensya ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea.
We are not provoking anybody. We are not violating the international law. It's the Chinese government who's doing that. They are aggressive, they are provocative, they are unlawful, they are bully. Tayo, wina-water cannon, hindi nga kami nag-water cannon eh. Minimal military grade laser, binabangga-bangga. Tayo pa ba talaga, ma'am, ang ma-misinterpret dito? Again, let us stop that mindset. No? Ang laban natin sa West Philippine Sea, kung iisipin natin ngayon na magkakagera na, kaya we are going to choose to be silent about it. Parang sinabi na natin na isuko na rin natin ang kinabukasan ng mga kabataang Pilipino.
Kung hindi nyo makita ang relevance ng ginagawa natin sa panahon nyo, dahil sasabihin yung ordinaryong Juan de la Cruz lang kayo, isipin nyo na lang kung paano maaapektuhan ang kinabukasan ng mga Pilipino, which is the next generation of our country.
Samantala, sinabi ni Tarriela na hindi sila titigil sa pakikipaglaban para sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil ang kanilang ginagawa ay para sa kinabukasan ng masusunod na henerasyon. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Romney Kimuyog para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Nananawagan ang US State Department sa China na itigil ang mapanganib at destabilizing action nito laban sa Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan. Ito ay kasunod na rin ng pagbangga ng China Coast Guard sa BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard at pagbomba pa sa resupply boat na Unaizah May 4 habang nagsasagawa ng rotation at resupply mission sa may Ayungin Shoal nito lamang araw ng Martes. Kinondena din ng US State Department ang aksyon ng China na nagpakita ng pagbabalewala sa seguridad at kabuhayan ng mga Pilipino at sa international law. Inahayag din ni US State Department spokesperson Matthew Miller na sa naging hatol ng International Tribunal noong 2016 na walang lawful maritime claims ang China sa karagatan sa paligid ng Ayungin Shoal na malinaw na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa isang press briefing, sinabi pa ni Miller na sa ilalim ng US-Philippine Mutual Defense Treaty, saklaw ang anumang armadong pag-atake sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas, kabilang na ang Coast Guard, saan man sa disputed waters, kung saan minamandato ang Estados Unidos na suportahan ang Pilipinas sakali man na magkaroon ng pag-atake. Kaugnay niyan, narito pa ang karagdagang naging pahayag ni US State Department spokesperson Matthew Miller.
So we are in discussions with the Philippines about this matter. The latest actions, which are just the most recent in a series of provocative actions by the PRC, demonstrate once again a reckless disregard by the PRC for the safety of Filipinos and also for international law by impeding the safe operation of Philippine vessels carrying provisions to Filipino service members stationed at Second Thomas Shoal. The PRC interfered in lawful Philippine maritime operations and in Philippine vessels' exercise of high seas freedom of navigation. And I will just say that the United States stands with our Philippine allies in the face of these dangerous and unlawful actions. Article 4 of the 1951 U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty extends to armed attacks on Philippine armed forces, public vessels, or aircraft, including those of its Coast Guard, anywhere in the South China Sea.
Samantala naman ay tumanggi muna na magbigay ng komento ang US official kung mag-uudyok sa treaty ng Pilipinas at Estados Unidos ang panibagong panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas na nagresulta nga sa minor damage ng barko ng bansa at injuries sa Navy personnel ng ating bansa.
Itong Balikatan ay daraos dyan sa bahagi ng West Philippine Sea at ay iba pang parte ng ating bansa. Wala raw itong kaugnayan doon sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Chinese Coast Guard at ang Philippine Coast Guard. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Marlene Padiernos.
Bombo Dennis, Bombo Everly, nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang kinalaman sa nagaganap na tensyon ngayon sa pagitan ng China at Taiwan ang gaganaping Balikatan Exercises ng Pilipinas at Estados Unidos ngayong taong 2024. Ito nga'y sa gitna ng paghahanda ng mga kinaukulan para yan sa naturang military exercises kung saan ilan sa mga aktibidad nito ay posibleng idaos sa Batanes. Ito ang kinumpirma ni Balikatan 2024 spokesperson Colonel Michael Logico, kung saan sinabi niya na isa ang Batanes sa mga kinokonsiderang lugar na maaaring pagganapan ng naturang war games. Ngunit kasabay nito ay nilinaw niya na bagamat bahagyang malapit ang naturang isla sa Taiwan, ay wala itong kinalaman sa mga sigalot sa pagitan ng Taiwan at China. Aniya, hindi nakasentro sa Taiwan ang naturang military exercises sapagkat hindi ito doon gaganapin, kundi sa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Balikatan 2024 spokesperson Colonel Michael Logico.
We are not focused on Taiwan because the exercise is not happening in Taiwan. The exercise is happening within our territorial waters and our territories. So, it is natural for us to exercise in those areas kasi if it's part of Philippine territory, if it's where we wave our flag, these are the areas where we defend.
Ang Batanes, partikular na itong Mavulis Island na provincial capital ng Basco, ang isa sa mga lugar nga na kinokonsidera ngayon ng AFP para pagdausan ng 2024 Balikatan Exercises ng Pilipinas at Amerika. Ito ay nasa hilagang bahagi ng ating bansa at may layong 142 kilometers lamang mula yan sa southernmost point ng Taiwan na isa ring bansa na pinipilit na angkinin ng China. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Everly, sa naturang military exercises, inihayag din ni Colonel Logico na gagamitin din ng kasundaluhan para sa test firing ang Air Defense Missile System na gawa naman ng Israel na tinatawag na Spider o Surface-to-Air Python and Derby. Aniya, bahagi ito ng Integrated Air Missile Defense Exercises na plano naman nilang idaos doon sa bahagi ng Central Luzon.
Ito nga ay isang weapon, no, na inacquire ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa ilalim yan ng AFP Modernization Program, kung saan ay gagamitin ito para i-test yung interoperability ng mga weapon system ng Pilipinas at maging ng Estados Unidos. Itong Spider Air Defense Missile System na ito ay idinisenyo raw para protektahan ang critical installations, mga land-based fixed assets at maging yung mobile platforms ng mga kasundaluhan sa pagsasagawa yan ng mga aerial threats, tulad na lamang ng combat aircraft, attack helicopters, mga drones, at iba pang mga weapon na panghimpapawid na posibleng gamitin sa kasagsagan niyan ng bakbakan, Bombo Dennis, Bombo Everly.
Okay, Bombo Marlene, nais ko lang malaman, ano, ilang events yung idaraos malapit sa West Philippine Sea, sapagkat very crucial ito, pati dyan sa may area ng Batanes, o may mga land-based events na idaraos din ba, Bombo Marlene?
Tama ka dyan, Bombo Dennis. Di itong gaganaping Balikatan exercises na ito ay gaganapin sa lupa, panghimpapawid at maging sa maritime. Pero sa ngayon, Bombo Dennis, ay nagpapatuloy pa rin yung ginagawang pagpupulong nitong mga kinaukulan mula sa panig ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Puro para pag-usapan itong mga detalye at magiging aktibidad sa kanilang gaganaping Balikatan exercises. Sa ngayon, yung mga lugar na pagpaplanuhan o mga lugar na pagdarausan ng naturang military exercises ay patuloy pa rin pinagpaplanuhan at pinag-uusapan ng dalawang panig. At babalikan kita dyan pahinggil sa mga panibagong development hinggil ito nga sa gaganaping military exercises ng Pilipinas at Amerika, Bombo Dennis.
Thank you so much, Bombo Marlene.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!